Magandang araw po sa lahat ng subscribe ni Ride and Roll. Update ko lang Ride and Roll. Update ko lang po sa mga available puppies namin dito sa aming kennel. Yan. Unahin ko na ito, meron tayo ditong husky. Yan. Husky woolly. Yan. Meron tayo ditong female. Ito blue eyes to. Ang ganda na ito. Yan. Blue eyes. Ganda nakakulay. So, meron din tayo mga devil mask. Yan. Yan. Meron tayong female, saka male. Devil mask natin. Tapos meron pa tayo isa. Yan. Yan. So in two months, may mga vaccine na po sila tsaka deworm. Sana ito, kasi ko po sa mga husky natin is eleven thousand lang po. Yan. eleven thousand na lang sa ating mga husky. Tapos meron din tayo ditong pug. Yan, meron tayo dito dalawang female. Female white carrier na pug. Yan. three months old, may vaccine na rin po sila sa deworm. Yan. Ito ang asking ko sa kanila is eleven thousand na lang din po. Yan, dalawang female. Tapos meron tayo dito mga English, English Bulldog. Yeah. Yeah. Meron tayong dalawang male na merle. Yan. Yan po. Ang ganda na ito. Yan. Sa mga male. Tapos dito meron tayo ditong female. Sa female natin, meron tayong black. Yan. Ganda na ito. Ito yung merle natin na female. Yes. Ito, merle. Female din siya. Yan. Ganda ng pattern. Three months old, may vaccine na rin po sila tsaka deworm. Yeah. Ito ang asking ko dito, isa na lang po, twenty-seven thousand po. Yan, mapababae o lalaki po, twenty-seven thousand sa English Bulldog. Sa akin po yung mga available copy namin dito sa aming kennel, kasi po sa aming F B page, R K Pet Shop two point zero or sa contact number namin na zero nine one five, four eight five, three four three five po. Salamat po.
And guys, good day nga pala sa inyo. Eto guys, Eto guys, meron tayo dito mga bambino. Tsaka non-standard munchkin guys ha. Eto guys yan, female yan. Ayan, non-standard Sphinx. And then eto is male. Tsaka yung isa. Ayan. Parehas yan male guys. Etong non-standard lang hindi. Ayan, dalawang male yan guys ha. Sa male, bigay ko na lang ng twenty-nine K guys. Ayan. Eto sa female guys, bigay ko na lang yan ng twenty-seven guys sa female. Eto male yan guys. Ayan, tsaka yung nag-uhukay male. Eto female yung nasa harap. Yung dalawang male guys, standard yan guys ha. Bambino yan guys. Yung unano paa. Ayan. Ayan guys, oh, ang gaganda niyan. Malilinis. And then guys, etong Devon Rex natin guys, parehas male. Ayan. At sa tabby guys, bigay ko na lang ng fifty-five. Etong white, keep ko yan guys eh, yung white. Pero kung may kukuha, sixty-five guys. Ayan. Tabby fifty-five guys ah. Parehas island born. Nasa atin parehas parents niyan guys. Ayan. Parehas import yung magulang from China. And then may male tayo dito na British na linyadang fold. Ayan guys, oh, sobrang chunky face. Halimo mukha. Sa kanya guys, bigay ko na lang ng twenty-five K. Ayan. Isang taon yan guys ah. Isang taon. Proven stud. Aggressive. May mga sample din tayo ng kitten niya. Ayan. twenty-five K guys. Para sa ating British. Ayan. Ganda nito. Promise, ang laki niyan. And then eto may female tayo. Ayan. Female. Dalaga. Ayan o. Bilog na bilog mukha guys. Ganda nito lalo sa personal. Gandang pang breed. Sa kanya guys, bigay ko na lang ng twenty-three K. Female. Female yan guys. twenty-three K. British short hair na blue. British short hair na blue. Ganda, bilog na bilog. Meron din tayo dito ang isa pa guys. Ayan, oh, bilog na bilog din to guys. Eto. Ang laki ng mata. Sa kanya guys, bigay ko na lang din ng twenty-three K guys. Female din yan ah. Basal pa yan guys. Ayan, female, British short hair. twenty-three K guys.
Hello po mga boss. Meron po tayo boss. Meron po tayo dito Devon Rex. Ito po. Devon Rex. Male to mga boss ah, male ah. Ayan ah, purot balahibo niya na.
Ito, sixty-five na lang, mga boss. sixty-five na lang sa kanya. Devon Rex. Devon Rex, ayan. Ah. sixty-five na lang sa kanya, mga boss. Male to ah. sixty-five na lang sa kanya, mga boss. Ayan. Kasi ito pa. Ito yung ragdoll natin, mga boss. Ayan. Yung female, ayan. Siya. Ayan, mga boss. Yung ragdoll natin, yan. Female to, mga boss, ah. Female. Ragdoll natin na yan, ah. Mga boss. Ito siya, ayan. twenty K na lang sa kanya. twenty K na lang sa kanya, mga boss. Ayan. Ito. twenty K na lang, female to, mga boss, ah. Kasi ito pa. Ito. Ito yung male natin, mga boss, na ragdoll. Ayan. Laki nyo. Siya, mga boss. Siya, mga boss. Male to, ah. nineteen K na lang sa kanya, mga boss. nineteen K. nineteen K na lang sa kanya. Ragdoll din. Tapos ito pa. May Maine Coon tayo, mga boss. Male. Ito siya. Ayan. Maine Coon. Two months lang to, mga boss, ah. Two months lang, oh. Laki na nyo, mga boss. Male to, two months lang, ah. Ito, bigay ko na lang to, ano, twenty-three K, mga boss. twenty-three K na lang sa kanya. Ayan. Siya, mga boss, oh. Ganda ng pattern nyo. twenty-three K na lang sa kanya, mga boss. Ayan. Maine Coon na yan. Tapos ito pa. Ito. Ito, male din. Ito, bigay ko na lang to, twelve K na lang, mga boss. twelve K na lang sa kanya. Siya. twelve K na lang sa kanya, mga boss. Ayan. Yan lang po muna avail natin, mga boss. Salamat po pala, Ride and Roll. Thank you.
Yan guys. Ah, update ko kayo sa mga available natin ng mga cats.
Nandito tayo ngayon sa D N B Cattery. Siyempre, pinaganda tinayos natin para sa mga viewers natin, tsaka sa mga clients natin. Tsaka actually guys, lahat ng lahat ng stock natin ng mga pusa, puro W C F at tsaka F C P I registered na. Yan lahat yung papers natin. Yun. Unahin natin yung available natin na mga Maine Coon. And guys, quality to. Ito pala yung mail. Uh, reserve ito kay Sir, kay Sir Bong Parungog. Di-deliver na ito tomorrow. Yan. Two months. Ito yung female natin. Ayan guys, may sumisilip. Napaka-main ko natin, mga nakakawala yung female kasi natin. Yan. Yan. Dito yung mga exotic natin. Yung mga exotic natin, high nose. Eh, tsaka extra long hair natin na female blue. Tsaka yan, short hair na male. Available pa yan guys. P M the price. Pakita ko rin sa inyo yung mga stud natin. Mga stud natin na uh, mga Maine Coon. Puro champion line yan guys ha. Ganyan sila kalalaki. Yan. Mababait to. Open for stud din tayo guys. Basta healthy yung ano nyo. Yung dam. To open for stud din tayo mga si Ali. Yung silver shaded natin. W C F registered yan ah. Then, syempre, yung mga yung pinagmamalaki natin ngayon na Russian import ng mga stud natin na B S H. Yan guys ha. Halos yung laki ko yung mukha niyan. W C F registered din yan. Super chunky yan. Yan. Oh. Diba? Meron din tayo cinnamon. Mga cinnamon din tayo. Yan. Yan guys. Oh. Diba? Super quality ngayon ng mga stocks natin na stud. Puro champion line. Puro may papers yan. Yan.
Guys, syempre, pakita pa natin yung mga available natin sa kabilang cattery natin. Yan guys, pakita rin natin yung mga legit natin na ragdoll ha. Yan. Pattern, yung size, balahibo. Para meron lang kayong ano, mapagbasihan kung ano yung itsura talaga ng ragdoll tsaka ng Himalayan. Open for stud to guys. Pakita rin natin yung stock na ano, stud natin na ano, exotic short uh, long hair. High, high level. High nose. Akong panguyan ha. Yan guys, syempre pinagmamalaki natin na Bengal natin si King. Open for stud din yan. Sobrang bait niyan. Yun guys, yun lang. As of now, yun lang. Ah, uh, maraming salamat, Ride and Roll pala. Patuloy niyo subscribe si Ride and Roll. Ingat po kayo dyan. And yan po ang aming pag-giveaway ng mga cats. Mga syempre, Berna, mamimigay na tayo. Then, subscribe and follow D N B Kennel and Cattery.
Kaliko, babae. Ayan. Bigay ko na Bigay ko na lang to ng four K isa. Ayan. four K isa, oh. Ayan. Gaganda niya. Triple coat, oh. Ayan. Ito meron tayo male. Ayan. Gray. Gray white. Male. Ah, ito bigay ko na lang din ng four K. Ah. Gray. Persia, ayan, oh. Ang ganda ng balahibo nila. Ayan. Ayan. Fold. Ayan. British Scottish Fold. Yan. Ito, bigay ko na lang sa inyo to ng ten K. Blue. Kulay blue siya. ten K male. Ayan. ten K male. Ito. Ayan. six five na lang to. Ragdoll Persian. Negotiable pa. Ganda ng mata niya, no? Blue eyes. Ang laki, oh. Ragdoll Persian. Male, pure white, blue eyes. Ito, bigay ko na lang ten K. May negotiable pa. Ayan. Munchkin white. Yan. Female. Exotic ginger. Yan. Male. Ito, bigay ko na lang to ng twelve K negotiable pa. twelve K. Yan. Exo Persian cream. Ito, bigay ko na lang to ng eight K. eight K to. Ayan. Male, eight K. Ayan. Exotic Persian. Ayan.
Apple head. Yan, female. Ibigay ko na lang to ng seven five. Negotiable pa. Lilac white. May mga vaccine to, ah. May five in one sa deworm, ah. seven five na lang din. Male. seven K na lang. Ayan, oh. Magpo napakaliit na, magpo four months na. Ayan. Si Poodle, oh, ang gaganda. Ayan, female. Deep red. Ayan. Ito, bigay ko na lang ng fifteen K negotiable. Babae ito, ah, female. With vaccine. Napakagaganda niya, no? Pati tenga nila ang lalaki, oh. Ayan, gaganda. Parang silang mga cotton. Ayan. Ito, male to, ah. Bigay ko na lang ng fourteen K negotiable. Ayan. Ayan. May mga vaccine po sila. Magti three months na po sila. Ayan, ang ganda po. Gaganda. Ang tataba ng kat-, ang lalaki ng katawan niyan. Oh. Ayan. fourteen K na lang din to, negotiable pa.
Yan guys, may meron tayong Maine Coon dito, pure white uh, male. Uh, male, yan. Uh, eleven months na po yan. Yan. twenty-seven K na lang po yan. Ah. Yan. Meron pa tayong mga kitten dito. Sa naghanap ng kitten, meron tayo dito. Yan. Yan, dalawang female kitten, isang blue, sorry, isang marble white, tsaka isang tuxedo. Female po yan, three months mahigit. Yan, ito, uh, ito, twenty-five K na lang. Siguro twenty-three, bigay ko ng twenty-three. Meron pa tayo dito. Ayan. Yung blue po, Maine Coon Persian po yan, thirteen thousand na lang, female. Ayan. Ito, male po. Ayan, magkaapat na buwan. Ayan, twenty-five na lang. twenty-three, bigay ko na rin po yan. Ito, meron tayo dito. Uh, ayan, Maine Coon Persian. thirteen K. Ayan, yung nasa left, pure Maine Coon yan, female. twenty-seven K. Ayan, meron pa tayo dito, British blue, female, tsaka black, male. twenty K na lang po. Dalawat kalahating buwan. Sa mga naghanap ng pwedeng pang-breed na, ito meron tayo dito six months old. Ito, flex natin yung six months old natin. Yan, isang blue tabby, tsaka isang diluted. six months old na po yan ha. Vaccinated na po. Yan, twenty K na lang ha. twenty K na lang po yan. Yan. Yan, P M lang po kayo ha. Yan, meron pa tayo dito. Isang British long hair, tsaka isang British short hair. Yung British short hair po yan, napansin niyo po, may trans na po yung ano niya. Proven na po yung short hair. Yung long hair po, eight months lang po yan. Uh, sa long hair po, yan, fifteen thousand. Dito po, seventeen K. Short hair po, seventeen K po ah.
Yun. Ah, uh, yun. Sa iba pang details, P M nyo lang po ako. Meron pa tayo dito mga Persians, mga naghanap na budget meal. Ayan o. Oh. Male and female po yan. Ayan. four five lang po. Ayan. four five lang po. Ah. Black shaded po yun. Tsaka black, smoke black, tsaka ano po. Ayan. Meron pa tayo ditong Siberian. Yan, Siberian male. eleven months. Nabigay ko na lang po ng eight five, mabilisan. Ayun. Solid yan mga boss.
Good day po sa mga followers at subscriber po ni Ride and Roll. And Roll. Ah, flex ko nga lang po pala yung nag-iisa nating available cats. Ito po, meron po tayo rito ang five months old Calico Munchkin. Ayan po, standard. Ayan po, napakaliit po niya, no? Ayan. Ang iksi po ng kanyang mga bias. Ang asking ko po rito is twenty-five K, negotiable pa po tayo. Ayan po, ang liit-liit po ng kanyang mga bias, oh. Ayan, Munchkin standard po to. P M na lang po. Maraming maraming salamat po. Good day po.
Okay. Ah, e- e- eto po. Ano, ano po to? Siberian Forest Cat po. Makikita niyo siya, ang laki. May balahibo rito sa gilid at maiksi yung ilong. Ayan o, tignan niyo, may uka sa mukha. Okay po. At higit sa lahat, ito po ang palatandaan ng Siberian po. Ayan po, oh. Hindi po siya lumilipad ng balahibo. Ay po, allergenic po siya. Pwede sa may hika po. Yun ang katangian. Dito din po galing ang ano po, ragdoll. Okay po. Ayan po yung ibinebenta ko na anak niya. Ano po yan? Four months po yan. Meron na po yan anti-rabies. Ito pong pusan to. Babae po yan. Female na Siberian Forest Cat po yan. Binebenta ko, sale lang po ako ngayon. Ang benta ko lang sa kanila, eight K po yan.
One.
Okay, ito po. Binebenta rin ko, Bengal Cat Mami. Pakiikot mo. Ayan po siya. Ayan ang pattern po niya, Bengal. fifteen K po to. Ah, uh, ano, nine months po siya. Possible po siyang buntis. Okay, fifteen K po. Salamat po. Okay. Ito po, anak din nito. Okay, ayan siya. Tabi po siya. Ayan po. Lalaki po yan. Magto two months po. Binebenta ko lang po ng five K. Pwede pa po kayong tumawad dyan. Ayan, male po yan ha. Nasa Siberian Forest Cat. Ayan o. Makikita po nyo, hindi lumilipad ang balahibo din. O. Ah.
Ayan po siya. Diba? Ang cute, ang haba ng balahibo. Oh. Pansin niyo, ang haba na po. Okay po, salamat. Ayan po, Logan D. Castillo po yung messenger. Ayan po yung telepono ko. Tawag lang po kayo, ha? Kung mabibili po nyo kahit alin doon, may libre po yan na kulungan. Although second hand nga lang po, pero yun na po ang libre. Okay po. Salamat po.
Hello, good morning. Ayan. Ayan, magpa-flex lang po tayo ng ating mga available na magagandang pusa. So, yan, start tayo sa dalawang color blue natin na female. ten months old sila, pareho magkapatid. Yan. Ang breed nila is British Longhair x Persian. So, yan. Next, uh, first muna. Sobrang laki. Yan. Female yan. Siya si female one. Yan. Mabait yan. <laughs> Yan na lang. Yan. Napakalaki na po yung buntot niya. So, ayan ha. ten months lang siya. Waiting na lang tayo sa kanyang heat. Yan. Napakaganda po niyan. Yan. Ang price natin sa kanya is ten K. Yan. Ganda. Laki oh. Yan. ten K po. Next po yung kanyang kapatid na malaki din. Ito naman po, meron siyang puti sa ilalim ng tiyan niya. Pasok mo muna. Yung isa. Yan. Napakalalaki oh. Oh. Yan, ito may puti siya sa kanyang tiyan. Ayun oh, may puti. Yan. Tsaka sa dibdib. Yan. Yan oh. May puti siya. Yung isa, solid blue. Ang, hindi siya gray yan. Tawag sa color nila, solid blue. Yan. ten K ang price nila. British long hair per-, Persian. Yan, parehas babae. Ang lalaki. Yan, sobrang lalaki nila, promise. Yan, magkapatid yan, dalawa na yan, oh. Parehas babae. Yan, nap-, kaya mo ba itong dalawa? Yan, oh, napakagaganda, oh. Yan, oh, ang lalaki, ah, oh.
Yan. Next tayo. Next.
Sa iba ho yan eh.
So, ito is kaka five months lang niya. Yan, blue eyes po ito, male. Persian, na maganda, pogi. Yan, pogi pala, hindi pala maganda. Pero ang ganda niya. Yan, lang, yan. Super white. Uh, blue eyes siya. So, ang price natin sa kanya is seven K. Yan, napakaganda niya, no? Promise, no? Yellow, eh, pink nose. Yan. Taas mo.
Big news.
Taas mo. Yan. Napakaganda niya, ha? Ayan, ha? Ayan, oh. Isa pa. Isa pa, isa pa. Yan, oh. Pogi, oh. Next, next. So, ito is Persian den male siya. Yan, napakaganda talaga, talaga naman. three months lang to kahapon. Ah, kaka three months lang niya. So, ito is six five. Yan, six five yan ha, six five. Male na Persian. Ang gaganda, ang lilinis. Yan. Yan. Taas mo pa siya ulit. Yan, yan, yan. Next. So, next natin yung babae nating tortie. Yan. Yan. five K na lang sa kanya. five K. three months din. Yan. Malilinis siya. Napakaganda. Yan. Ganda yan, ha. Yan, oh. Next. So, ito yung dilute natin na tricolor. Dilute. So, ito is three months din. Kapatid niya yung orange. Yan. Yan. Dilute Calico. three months. Kaka three months lang din kahapon. Yan. six five din siya. Yan. Ganda. Hmm. So, malilinis lahat yan. Malilinis lahat ng cuts ko. Yan. So, yun lang. Screenshot nyo lang po yung available natin. Ay, yung gusto nyo. Tapos, yung bagong page natin is po sa Katuwa. Kasi nakaban, naka-restrict pa yung pinaka-main page ko. So, yung number ko is zero nine five five, zero five four, nine five six one. Taga Santa Maria, Bulacan po ako. Yan, nag-ship to tayo kahit saan. So, yan. Thank you!
Ito mga boss, madam, meron tayong meron tayong six months old na female Calico Persian. P M nyo lang po ako sa mga interested buyer. Thank you po.
Dito eh.
Ganda to eh. Solid yung mukha. Ano talaga, ano ba tawag dito? Dal, dal talaga yung mukha. Ayan. Lalaki to te. Ano, ah, turning five months. Ganda din. Laki, ay, malalaki yung ulo nila. Ano lang to te, four months. Yan.
Hi! Isa ka rin bang fur mom or dad na naghahanap ng toys or grooming service for your fur babies? Look no more! Introducing Lucho Pet Shop, ang three in one pet shop na sasagot sa fur problems mo. Hindi mo na kailangan pumunta sa different na shop para makumpleto ang fur needs mo dahil we offer grooming services, pet boarding, at pet supplies. Prices ba? Worry no more dahil ang services ay quality sa affordable na prices. No need to worry rin sa mga pets mo dahil our staff is pet lover and friendly. We're also rehoming different breed of dogs and cats. At may home service grooming pa. Oh, di ba? Kumpletong-kumpleto. Kaya what are you waiting for? Lucho Pet Shop. Everything for every pet. Visit us now or mag-inquire sa aming page.